Tawag nito yung lamigin. Palamigin. Kaya papatungan uli ni Joel mamaya yan ng dayami yung kanyang beddings. So ito mga kabrad, ang gaganda ng biik natin dito kay number fifteen. So ayun mga kabrad, isang napakagandang hapon sa atin lahat. Uh, kahapon dapat nakapagtusok tayo ng nakapag-inject tayo ng iron dextran. Kaya lang si Joel may ginawa doon sa kapitbahay natin. Uh, nawala na sa loob natin. Kaya ngayon, ngayon tayo mag-inject ng iron dextran dito sa ating kay ano, number fifteen. Iron dextran. So ito. Tusok tayo ng iron dextran yan. Bali pang four days na nila to, di ba? Dapat kahapon. three days. So okay lang, okay lang naman yan. Yung ating inahin pa naman, sobrang ano nito. Masukit, masyadong protect, protective sa kanyang mga uh, anak. Tinanggal mo pala yung yero dito, well? Di ba may yero to dati? Ah, wala. Ito.
Yero? Hindi, yan yun na plywood.
Ay, oo.
Bago sa labor, sinusunod yan.
Hmm.
Hindi yung manok eh.
Dito nga eh. Meron tayong nangingitlog dun mga kabrad na dalawang magkasama sa isang karton.
Hindi, hindi. Go.
Dito pa naman si ano, takot, si number fifteen. Kaya nagagalit sa akin ito mga kabrad eh. Dahil nung tinurukan ko siya ng ano, nakita niya yung pang-inject. Dapat kasi pag nag-i-inject nakatalikod. Nakaganyan sa likod yung ano. Galit yan. So ito yung ano ni Joel. Buti na lang mga kabrad, hindi umulan niya yan. Ito.
Nakita ba?
Hmm.
Ano na yun, malutong na yun. Dahil
Ito yung cover niya kasi ni Joel. Eh. Galit, galit. Si number fifteen. Ba, mabait.
yung ano natin, Sintel ba?
<laughs> Mabait ah. Hindi naman, nag-aagawa naman ng ng dede. Bali eleven yan, well, no? eleven piglets. Bali eleven piglets mga kabrad yung ating tuturukan ng iron dextran. Tapos siguro uh, Wednesday, doon natin tuturukan ng ano to, ng vitamin B complex. Ganda nung ano na yan ah. Ha?
Hmm?
Ganda ng katawan.
Oh, baba na.
Iyak ng iyak doon yung biik. Nag-aagawa sa ano yan, dede. Buti naalala natin ngayon pala yung ano, inject natin.
Dapat tapos. Eh, ano eh, may ginagawa sa kabila.
Ano yung ginawa mo doon?
Yung ano, yung kahoy na giba na kasi yung ano, yung kokol.
Oo.
Tapos yung pinakasolera, sira na. Sabi ko, bumili siya ng ano, solera.
Ah, pinalitan mo ng kahoy? Ah, ng bakal?
Hindi, kahoy. Kahoy pa rin.
Ah, kahoy pala.
Eh, sabi niya, gawin na. Alam niya ng forty-five days.
Hmm.
Matagal na yun. Ano na eh, isang buwan na nga eh.
Ah.
Sabi ko, di, pag nagkatubig na lang.
Ah, dahil natapat no, na wala tayong tubig na.
So, ano, di ako pwede umalis sa baboy. Bakit? Wala kaming tubig. Baka yung baboy ko kung ma, ano, ma.
Bukas din, babalik ako dito. Tapos kasi merong paggagawa sa atin dyan si Boss George. Andito sila Jerry bukas.
Dito buka, bukas mga kabrad, Sunday. Ngayon, ah, merong ah, dito mag-extend ng ano ng bubong. Ay gaguide lang natin yung ating mga welder. Kaya babalik tayo bukas. Pwede na rin bukas din. Diretso kapon eh.
Alin?
Bukas.
Alin? Mga baboy.
Yan. Oo.
Ang dami yan. Pati native, sama mo ba? Hindi.
Oo. Marami tayong kapunin dito, mga kabrad. O kahit mga siguro ano pa, mga one week. Ito parang mas maliit ito. Bukas din kasi mga kabrad, meron tayo sanang gagawin bukas sa bahay. Kaya lang titingnan natin kung ano nang pwedeng mauna. <clears throat> Pero habang tumatagal tong week seventeen eh, parang gumaganda yung mga brown. No?
Isa talaga, liliit. thirty. Mga kahit mga sana kalaki. Oh.
Ayan, no? Ilang araw ang pagitan yan. Isang linggo ba pagitan nito?
Hmm.
Ito nga, pwede nang kapunin yan. You know, kung, mag, kung maganda kondisyon ni Mimoy bukas, baka magkapon. Kasi Mimoy kahapon kasi, ang aking bayaw. Ano? Uh, pag uwi niya ng bahay, inabutan siya ng ulan. Pagising kami ng umaga, para daw siyang tatrangkasuhin, kaya hindi na pumasok. Yan nasa harap mo, Mel.
Siguro pag ano, bili na rin tayo ng ah, iron dextran. Ito, lalaki ito, ganda oh. Yan, well, oh. Babae. Ah, meron na yan. Tatlo meron na rito. Ito, ito yung brown well. Yan, oh. Ano yan? fifteen. Uh, Wednesday na natin to, yan oh. So, mga well. Tuturukan ng vitamin B complex. Okay na?
Meron na.
Okay na. <coughs> So, yung ating si number fifteen, ang gaganda ng anak niya.
Ito, bilang lang malaki.
Ha?
Bilang lang yung malaki.
Oo. Diyan naman, tsaka maiiwan naman sa atin din yung ating maliliit. Ano maiiwan dyan? So, mga kabrad, okay. Natapos na yung ating bakunahan dito ng iron dextran sa bakery. So, ito mga kabrad, yung ating mga bakery number fifteen. Unang-una, walang bawas. Tapos, pangalawa, uh, bilugan, magaganda. So, yun. Magaganda yung ano nito. Bali, eleven pa rin to. Walang nabawas. Dito naman, dito rin walang nabawas. Kaya lang meron ditong uh, medyo maliit yun, yung isa na yan. Well, kailangan na rin siguro palitan ng anak. O kaya patungan mo na lang.
Patungan na lang.
Patungan mo.
Bago yan. Yung talaga yung ano, tulo.
Hmm. Ang ano kasi natin dito, yung yung tawag nito, yung lamigin. Palamigin. Kaya papatungan uli ni Joel mamaya yan ng dayami, yung kanyang beddings. So ito mga kabado, ang gaganda ng bake natin dito kay number fifteen. Ngayon, pagka na-injection pa natin sila ng B-complex, lalong gaganda, bibilog ko ng husto.
So dito sa ating kay number thirteen, ah, number seventeen, eh. Merong talagang may maliliit. Pero yung mga brown magaganda eh. Lagyan na ni Joel ng beddings. Kasi pagka pwede yan, well, pagka ano, pagka gabi mo na lang ano, palitan o patungan. Yung talaga matutulog sila na ano, para tuyo.
Pag nilagyan mo, yung kanina, bago lahat yan.
Uh,
Ang nangyari kasi, pag yan, umihi, uminom.
o ito kasing inahin natin, yun ang problema natin dito sa ano, walang drain doon sa puwitan. Hindi ka mukha nitong kay fifteen, merong grills. Kaya pag umihi siya, uh, hindi tumatalsik yung kanyang ano, uh, ihi. Ayan o, may grills kasi yan. Merong ginawa tayo dyan na pag umihi, mag- magde-drain, tapos lusot siya doon. Yan dito, tama na yan, dito lang, sa gilid. Basta may meron lang silang ano, ang higaan.
Yan siya natutulog sa gitna.
Uh, so, ayan. Ito, kamukha niya, bago lang. Parang, ano, nilalamig kasi sila rito. Ayan, yun doon, tuyo. Doon. Kasi ito, meron ding grills. Kaya lang dito, pag umiinom siya dyan, tumatalsik, nababasa. Dito, ganun din siya, ano. Ayan, may kumukha may grills doon sa may puwitan niya. Kaya, nagde-drain yung ihi. Dito, magaganda ito mga kabrad, no? Bali, ito yung may ten piglets. two. Ayan, sa ilalim. Oh, kala ko, kala ko siyam lang.
Kaso dalawa na bawas dito eh. Yung nabawas kasi dito, dalawang, isang babae.
Oh, dalawa dyan eh.
Isang babae, isang lalaki ang nabawas.
Mm-hmm.
Kasi, ang nalagay natin dito, dalawa eh.
Hmm.
Yung anak ni thirteen.
Oo nga. So, ayan.
Pero ang nabawas yung anak talaga niya.
Yung mismo kay twelve.
Yung itong maliit na to, kay ang thirteen. Yung dalawa.
Ito, magaganda eh, oh.
Ito naman si Puti. Mga one week na lang siguro. Pwede na natin itong awatin. Doon natin ilalagay yan doon sa may kanilang kolong-kolong. Awatin. Tapos papasok na naman natin dito uli yung ating uh, barako. Ang gaganda. Oh. Dito tayo mga kabrad kukuha ng dalawang inahin. Yan. Dito. So ngayon, paganda na ng paganda yung mga native natin. Yan mga kabrad, oh, nasa twenty days pa lang sila, well, no? Halos. twenty days, ayan, oh. Pero sa pagiging native niya, malaki, malaki yung kaibahan doon sa ating mga dating native. So ayan, twenty days. Pero ito, ito kasi ang ang breed natin nito, bali pumatak ng seventy thirty, seventy percent yung native, thirty percent lang yung white, yung pagkamistiso. Ito, medyo maliliit. Yan. So, meron pa tayong isang malaki na pwedeng litsunin. Bali, ano yan eh, may magkakapatid pa tayo dito na tumitimbang ng mga twelve kilos, tatlo. Tsaka isang nasa mga fifteen to sixteen kilos yan. Yan. Ngayon naman, uh, ang fix na natin ngayon na breeding, yun, ano, yung kay Puti na yun. Yun na, gano'n na ang magiging ano natin. Uh, pahupain ko lang muna ito yung mga mga anak na ito na ating si, ano, kay Sungit at saka yung kay Taba. Yan, mataas pa yung dugo ng ano nun eh, ng native, yung dito. So ganito mga kabrad dito, pagka yung tag-ulan, ayan, tubig. Hindi pa yan. Mga pagka nagsunod-sunod ng ulan, sumasampa yung tubig dyan. So ito, malapit na to. Ayan, malapit na yan. Si Sungit. So ito si Sungit, oh. Kikita niyo yung kanyang tiyan. Halos sayad na dun sa, ano, sa flooring. Malapit na to, malapit na. So sunod, mga iba na siguro yung ano natin. Ito si Taba. Ang lapad ng likod, oh. Diba? Wala, ano to. Medyo may katagal, mga one month pa to siguro bago manganak. So ito naman, buntis na rin si ano niya sigurado. Dahil na barako na ni ng ating barako, ito si Brown. Ayan. So may pa, pansunod na naman tayo. Ayan.
So, ito naman yung isa natin barako. Ito yung original natin. Ayan. Ito. Ito yung ating original na barako. Ito, pure native. Ayan, yung baboy ramo, kung napapansin nyo. Ang talas ng kanyang uh, yung ngipin. Ayan, malaki na, mahaba. Pero dito tayo nagsimula mga kabrad. Yung mga alaga natin, dito tayo nagsimula. Kay pure native na to. Ayan. Ito nga mga kabrad, binebenta na rin natin to. At kung sino yung may makaibig, pwede na to. So ikot muna tayo dito sa ating mga manok. Ah, kinuha na ni Joel yung itlog niya. Well, yung itlog dun sa ano, yung itlog dun sa may Plymouth natin, sa mo inilagay? Yung mga itlog dun. Yung sa Plymouth.
Ah, nandito na.
Ah, dito?
Hindi, doon sa kabila.
Ah, ay, sa may dalawa? Pinag... Pinagbukod mo pala ito, Well? Ah, pinagbukod ni Joel yung ano, yung ibang, iba nating ano, pabo. Yun, well, maraming, maraming napisado na.
Ayan, ayan na, ayan na sila.
Ah, ayun.
Yan, puti na, hindi ko mahuli. Mamaya huli nila.
So, ito may mga kabrad, marami itong napisa yung ating puti yan. Oh. Ang daming pinisa niyan. Ay mga kabrad, isang napakagandang hapon muli sa atin. Tagumpay na maghapon. At kanina, nakapagbuhos tayo uli ng ating tie beam uh, sa Monday. Uh, sana, huwag sana umulan para matambakan natin yon para makapag-flooring tayo, preparasyon sa flooring. Kaya, okay. So, andito na tayo sa ating mini farm. Naikot na rin natin lahat sila at okay naman. Kaya muli, mga kabrad, maraming maraming salamat. God bless po.